Dati akong nurse for almost 3 years. Nag-work ako sa Ilocos, pero sa Manila ako lumaki. Ang maganda doon, EROR staff po ako. Nakita ko yung Frontrow. Nagwo-work ako, pinagsasabay ko siya. Habang after work, nagpa-Frontrow ako. Nung nag-Frontrow ako, nakakain ko na yung gusto kong kainin. Nabibili ko na yung gusto kong bilhin. Napupunta ko na yung gusto kong puntahan. At nagagawa ko na lahat-lahat. Noong 2014, nakabili ako ng brand new Montero Sport. Then after a year, 2015, piniprepare ko po yung sarili ko that time. Nag-order na po ako ng sports car naman. Dodge Challenger naman po. Dumating siya noong December ngayon, ito na siya ngayon. So, napakasarap, syempre na dati nangangarap lang, dati nakikipagsiksikan sa bus, nakikipagsiksikan sa jeep, sumasabit pa. Pero ngayon, tinitignan ka na ng mga tao. 'Di ba? Kasi tinitignan kung sino nakasakay sa sports car eh. Artista ba yan? Yung pala, Frontrow member lang. Ang maganda sa Frontrow, di mo na kailangan mag-abroad. Sa Frontrow kasi, kumikita ka na ng malaki, kasama mo pa yung mga mahal mo sa buhay. I'm Zander Alex and I am forever Frontrow.